Sa patuloy na pag-usad ng pagoda kung saan tayo nagdedebosyon, isang masaklap na alaala din ang pumapasok sa ating isipan. Ang trahedya ng pagoda noong 1993. Higit sa 200 katao ang namatay sa trahedyang iyon. At sabi nga sa akin ng mga survivors ng pagoda tragedy ng 1993, "Father, alam mo ba, dati kapag sasapit ang pista ng Banal na Krus sa Wawa, lahat ng bahay dito sa Bocaue naghahanda hanggang sa kasuluk-sulukan. Pero mula nang nangyari ang trahedyang yon, Father, sa tuwing magpipista, merong kakaibang kurot sa aming mga puso at merong iba sa amin at marami na ang hindi naghahanda. Dahil kaakibat ng ating pagsasaya ay ang alaala ng isang trahedya na hanggang ngayon, nagdudulot pa rin ng luha sa mata ng ilang mga Bukawenyo. Pero ano ang magandang balita sa araw na ito? Patuloy tayong nagpipista sapagkat kahit lumubog ang pagoda, hindi nalunod ang pananampalataya at tiwala sa Diyos ng mga Bukawenyo. Dahil nandirito kayo, kayo ang patotoo na kahit maraming namatay ng gabing iyon, hinding-hindi namatay at mananatiling buhay ang pananampalataya ng mga deboto ng Mahal na Poong Krus sa Wawa. Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, ang Panginoon ay humirang pa ng 72. Pinauna niya sila ng dala-dalawa sa bawat bayan at pook na patutunguhan niya. Sinabi niya sa kanila, "Sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mga manggagawa. Idalangin ninyo sa may-ari na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang bukirin. Humayo kayo, sinusugo ko kayong parang mga kordero sa gitna ng mga asong gubat. Huwag kayong magdala ng lukbutan, supot o panyapak.
Huwag na kayong titigil sa daan para makipagbatian kanino man. Pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin muna ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung maibigin sa kapayapaan ang nakatira roon, sasa kanila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi, hindi sila magkakamit nito. Manatili kayo sa bahay na inyong tinutuluyan, kanin ninyo at inumin ang anumang idulot sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayong magpalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, kanin ninyo ang anumang ihain sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan, nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Kung mayroon man pong pinakakilala ang bansang Pilipinas tungkol sa bayan ng Bocaue, siguro ang maiisip nila palagi, una, yung mga bilihan ng paputok kapag ka bagong taon. Pero sa tuwing sasapit ang panahong ito, ang naaalala ng mga tao ay ang pista ng pagoda, kung saan nakaluklok ang dinarangal natin at pinipintuhong pintakasi ang mahal na Poong Krus sa Wawa. Ngayon, ipinagdiriwang natin ang dakilang kapistahang ito at sa patuloy na pag-usad ng pagoda kung saan tayo nagdedebosyon, isang masaklap na alaala din ang pumapasok sa ating isipan. Ang trahedya ng pagoda noong 1993. Higit sa 200 katao ang namatay sa trahedyang iyon. At sabi nga sa akin ng mga survivors ng pagoda tragedy ng 1993, Father, alam mo ba, dati kapag sasapit ang pista ng banal na krus sa Wawa, lahat ng bahay dito sa Bocaue naghahanda hanggang sa kasuluk-sulukan. Pero mula nang nangyari ang trahedyang iyon, Father, sa tuwing magpipista, merong kakaibang kurot sa aming mga puso at merong iba sa amin at marami na ang hindi naghahanda. Dahil kaakibat ng ating pagsasaya ay ang alaala ng isang trahedya na hanggang ngayon, nagdudulot pa rin ng luha sa mata ng ilang mga Bocawenyo Pero ano ang magandang balita sa araw na ito? Patuloy tayong nagpipista sapagkat kahit lumubog ang pagoda, hindi nalunod ang pananampalataya at tiwala sa Diyos ng mga Bukawenyo. Dahil nandirito kayo, kayo ang patotoo na kahit maraming namatay ng gabing iyon, hinding-hindi namatay at mananatiling buhay ang pananampalataya ng mga deboto ng mahal na Poong Krus sa Wawa. Palakpakan natin ang bawat isa at palakpakan natin ang Panginoon. Minamahal kong mga kapatid, dalawa ang mukha ng krus ni Kristo. Ang krus para sa atin ay tanda ng pag-asa at pananampalataya. Pero ang krus ni Kristo ay paalala din sa atin ng isang trahedyang nangyari 2,000 taon na ang nakararaan. Ang trahedya ng isinugo ng Diyos ang kanyang bugtong na anak, subalit kahit wala siyang kasalanan, pinatay siya ng mga kapwa nating tao. Anong tawag natin doon? Trahedya. Pero sa kabila ng trahedyang iyon ay isa pang mukha ng krus na dahil sa trahedyang iyon, naligtas tayo sapagkat pinagbayaran ng pangalawang persona ng ating Panginoong Hesukristo ang ating mga kasalanan, at dahil doon, mayroon tayong pag-asa sa buhay na walang hanggan. Itinawid tayo ni Jesus mula sa kasalanan patungong kaligtasan, mula sa buhay na ito patungo sa buhay na walang hanggan. Kaya mga kapatid, yung paglalakbay ng pagoda sa ilog ng Bocaue ay paalala sa ating lahat na patuloy tayong itinatawid ni Kristo mula sa buhay na ito patungo sa kabilang buhay, kung saan makakapiling natin ang ating Ama at ang lahat ng mga kasamang naging biktima ng trahedya ng pagoda dahil sila'y namatay alang-alang sa kanilang debosyon sa mahal na poon ng krus sa Wawa. Amen po ba yon? Kaya nga, hindi lang kalungkutan ang nararamdaman natin kapag naaalala natin ang pagoda tragedy. Ang naaalala din natin ay ang pananampalataya ng mga taong iyon na dapat ay magbigay din ng pananampalataya sa atin sa araw na ito. Tamang-tama ang Ebanghelyo at mga pagbasa natin ngayon sa ipinagdiriwang nating kapistahan. Sabi ni San Pablo sa ikalawang pagbasa ngayon, Ang krus lamang ng ating Panginoong Hesukristo ang siya kong ipagmamapuri. Ulitin nga po natin, ang krus lamang ng ating Panginoong Hesukristo ang siya kong maipagmamapuri. Pinapaalala sa atin ni San Pablo na kahit napakarami nating tagumpay sa buhay, kahit stable na ang trabaho mo, kahit successful na ang mga anak mo, kahit pumasa ka sa exam, kahit na-promote ka, kahit napakarami mong achievement sa buhay, at kahit napakakapal ng wallet mo o ang daming laman ng bank accounts mo, ang tagumpay pa rin na maituturing sa isang Kristiyano ay kung ikaw ba ay naging kaugnay ni Kristo, hindi lamang sa panahon ng kagalakan, kundi maging sa panahon ng pagdurusa. Madali po kasi sa atin na magdebosyon sa mahal na poon ng krus sa Wawa sa mga panahong tayo'y pinagpapala. Amen ba yon? Madali para sa atin na sabihin mahal natin ang Diyos sa mga pagkakataong puro blessing ang dumadating sa buhay natin. Amen? Pero ang tanong ko sa inyo, nakakapit pa rin ba kayo sa Diyos sa mga panahon ng paghihirap ninyo? Kapag may mga naninira na sa inyo, naaalala niyo pa ba si Jesus? Sa mga pagkakataong kagaya nung pagoda tragedy na nag-blackout sa buong Bocaue, yung halos walang makita, yung halos malunod ka na sa problema at hindi mo alam kung ano ang kakapitan mo, naaalala mo bang kapitan ang krus ni Kristo? Marami sa atin, kapag nagigipit, sa patalim kumakapit. Pero sana ang mga deboto ng mahal na poon ng krus sa Wawa, hindi sa patalim kumakapit, kundi sa krus ni Kristo kumakapit. Amen? Wala tayong ibang maipagmamapuri kundi ang krus ni Kristo. At ang isang paraan para tayo ay makiisa kay Kristo ay yakapin ang mga krus natin sa buhay. Ang bawat Kristiyano hindi umaatras sa mga hamon ng buhay. Ang Kristiyano hindi allergic sa paghihirap. Ang Kristiyano hindi umiiwas sa pag-uusig. Ang Kristiyano hindi sumusuko kaagad sa anumang pagdurusang nararamdaman niya sa buhay. Kapag siya'y nagdurusa, kapag siya'y inuusig, kapag siya'y nahihirapan, ang naaalala niya palagi ay tumingin sa krus at tingnan ang Panginoon na unang nahirapan kaysa sa iyo. Unang naghirap para sa atin upang ang paghihirap na nararanasan natin ngayon ay magkaroon ng kahulugan. At sasabihin natin sa Panginoon, Panginoon, itong nararanasan kong paghihirap ngayon, gawin mong pakikihati ko sa paghihirap mo noon.
Let our sufferings be united with the sufferings of Christ. And therefore we can say with St. Paul, I can only boast of the cross of Christ. Wala akong maipagmamalaki kundi ang krus ni Kristo. Dahil kung tutuusin, puro hirap ang buhay natin. Pero dahil may krus ni Kristo na tinitingnan natin, hindi man mawawala ang paghihirap natin sa mundong ito, mayroon itong kahulugan sapagkat pwede nating gawing kaisa ng paghihirap ni Jesus ang bawat paghihirap na nararanasan natin sa buhay. Amen? Anyway, our Lord never promised a comfortable life. Ilusyon ang isipin ninyong ipinangako ni Jesus na magiging komportable ang buhay natin. No! If you want to follow me, says the Lord, take up your cross every day and follow me. Hindi sinasabi ni Jesus na magiging komportable ang buhay ng kanyang mga tagasunod. Kung ikaw ay namamanata sa mahal na Poong Krus sa Wawa, isa sa mga bagay na dapat tanggapin mo ay ang katotohanan na mahirap ang buhay. Amen? Pero, sa kabila ng mga paghihirap na ito, binibigyan tayo ng pag-asa ng Panginoong Hesukristo. Siya'y kasama natin. Ano ang sabi sa atin ng unang pagbasa ngayon? Akong Panginoon ang kumakalinga sa mga tumatalima sa akin. Sabi ni Propeta Isaias, akong Panginoon ang kumakalinga sa mga tumatalima sa akin. Pakiulit nga po, akong Panginoon ang kumakalinga sa mga tumatalima sa akin. For those who are following the Lord, He will take care of you. Minsan nag-aalala tayo eh. Ano, saan niya ba ako pupulutin? Sabi nung isang survivor ng pagoda na nakausap ko, noon daw madilim na madilim yung gabi nang lumubog ang pagoda. Nagbabagsakan yung mga kahoy, nagkakagulo yung mga tao, naghahatakan yung mga tao, lahat gustong makaligtas. Siya nakakapit sa isang kahoy nung pagoda. At naisip niya mamamatay na siya. Nagdasal siya at ipinagkatiwala sa Diyos ang kanyang mga mahal sa buhay na maiiwan. Humingi siya ng tawad sa Panginoon. At dahil inile-let go na niya ang buhay niya sa Panginoon, binitawan niya yung kahoy. Nawalan siya ng malay. Pagising niya, nasa pampang na siya, nailigtas siya. Sabi niya, Father, siguro kung hindi ko nilet go yung kahoy, kasama ako lumubog ng pagoda. Siguro kung hindi ko nilet go yung kahoy, baka wala na ako ngayon. Ano yung mga bagay na hindi mo pa ma-let go? Baka yan ang mga bagay na lulunod sa iyo. Ano yung mga bagay na hindi mo mabitiwan kasi akala mo yan ang kaligtasan mo? Pera? Relationships?
Ano yung mga bagay na pinanghahawakan mo na akala mo magbibigay sa'yo ng tunay na kaligayahan, pero alam mong kasalanan yan. Alam mong mali yan. Huwag mo panghawakan yan. Bumitaw ka. Ipagkatiwala mo ang sarili mo sa Panginoon dahil siya ang sasagip sa iyo mula sa pagkalunod. Let go and let God. Bitiwan mo ang anumang pinanghahawakan mo sa mundong ito. Ang kapitan mo ay ang krus ni Kristo dahil ang krus ng Panginoon ang magliligtas sa atin. Amen ba yon? Akong Panginoon ang kumakalinga sa tumatalima sa akin. Kaya minamahal kong mga kapatid, ano ang sabi ng Panginoon sa Ebanghelyo natin ngayon? Doon sa 72 isinugo niya, isinusugo ko kayong parang mga tupa sa mga asong gubat. The world will never be a comfortable place. Hindi madaling mabuhay sa mundong ito. Sabi nga sa kasabihang Ingles, no one comes out of this world alive. Sabi ni Charles Darwin, ang buhay daw sa mundong ito, survival of the fittest, hindi madali. Sabi ng Panginoon. Pero anong sabi ng Panginoon? Kahit hindi madali ang buhay, huwag kayong magdala ng kahit na ano. Lukbutan, panyapa, huwag kayong magdala ng kahit na ano, sabi ng Panginoon. Babasahin ko ha. Sabihin niyo sa akin, basa. Sabihin niyo, basa. Sabi ng Panginoon, huwag kayong magdala ng lukbutan, supot o panyapak. Ano ang dadalhin ninyo? Pagtitiwala sa Diyos. Dahil ano yung karugtong nun? Ang sabi dito, may mga magpapatuloy sa inyo, may mga tutulong sa inyo. Kaya kahit wala kayong dala, ako ang bahala sa inyo. Alam niyo, naaalala ko dito yung sinabi ng spiritual director ko. Kasi nagkaroon kami ng financial crisis sa aming pamilya nung nasa seminaryo ako. Niisip ko, wala na kaming pambabayad, lalo kaming lulubog sa hirap. Alam niyo kung ano ang sabi sa akin ng aking spiritual director? Nung nagsabi ako sa kanya na gusto ko nang lumabas, tanong niyo sa akin ano? Sabi ng spiritual director ko, siya ang tumawag, siya ang bahala. Siya ang tumawag, siya ang bahala. At lahat tayo tinawag ng Panginoon, kaya kayo naririto ngayon. Tinawag niya tayo para sumunod sa Kanya. Tinawag niya tayo para paglingkuran ng ating pamilya. Tinawag niya tayo para paglingkuran ng ating pamayanan. Tinawag niya tayo parang maging instrumento ng Kanyang pagmamahal sa isa't isa. At kapag ikaw ay nangangamba, ang pangako ng Diyos sa isa't isa, ako ang tumawag, ako ang bahala.
Ang Diyos ang tumawag, siya ang bahala. Tapikin mo nga yung balikat ng katabi mo at sabihin mo sa kanya, ang Diyos ang tumawag sa iyo, siya ang bahala sa iyo. Purihin natin ang Panginoon. Mga kapatid, ang alaalang malagim ng trahedya ng pagoda ay hindi lang isang malungkot na alaala. Ito'y alaala ng pag-asa sa ating lahat. Ilang taon makalipas ang trahedyang iyon, muling umuusad ang pagoda sa Wawa, sa ilog ng Bocaue. Bilang paalala sa atin, hindi humihinto ang buhay natin sa isang trahedya. May madilim man tayong nakaraan, uusad at uusad tayo sa buhay. Dahil sa tuktok ng pagoda naroon ang krus ni Kristo. Sa tuktok ng pagoda, nandun ang liwanag na tumatanglaw sa atin para makatawid sa buhay na ito, para makapunta sa buhay na walang hanggan. Ave Crux, spes unica, sabi sa wikang Latin. Ipagbunyi natin ang krus, ang krus na ating pag-asa. Mabuhay ang mahal na poon ng krus sa Wawa. Ang narinig niyong pagninilay ay bahagi lamang ng aking Sunday homily na dineliver ko sa St. Martin of Tours Parish dito sa Bocaue, Bulacan. Welcome po kayong lahat dito mga ka-SMS. Pumunta lang kayo dito kapag araw ng linggo at gusto ko ring makasama kayo sa pagdiriwang ng banal na misa. Masusundan ninyo ang pagninilay na ito sa aking YouTube channel, ang Sa Madaling Sabi ni Father Franz Dizon, at maaari nyo ring makita sa iba't ibang mga social media platforms sa Facebook, sa TikTok, sa Instagram, sa Twitter. Gayun din naman, inaanyayahan ko kayo na i-download ang #1 Catholic meditating app sa buong mundo, ang Hallow App. Ang prayer app na ito ay makakatulong sa inyong pananalangin at dito maririnig din ninyo ang aking mga daily reflections, ang pagninilay ngayon kasama si Father Franz Dizon sa Hallow App. I-download lang po ninyo ang Hallow App, hallow.com/pagninilay para makakuha din po kayo ng discount para sa inyong subscription. Mapapakinggan din ninyo ang aking mga pagninilay araw-araw sa Spotify, hatid sa inyo ng Hallow App. Hanapin lang po ninyo ang pagninilay ngayon. Muli, ako po si Father Franz Dizon mula sa Diocese of Malolos. Ngayon, nandito sa Bocaue, Bulacan, St. Martin of Tours Parish. Magkita-kita po tayo muli at hanggang sa susunod na pagninilay.